Napaka-accurate nitong mga nakikita ko sa TikTok na tungkol sa mga narcissist. Ano bang ginagawa ng mga narcissist kapag ka nahuhuli, nasusukol, naiipit, napapahiya, nabibisto? Number one, rage. Nagtatantrums. Ito yung parang mga ano, parang ano sila eh. Mga narcissist, parang mga, mga toddler. Isa namang gagawin niya matapos niyang magwala, tell you a sob story and use it as an excuse. Ito, ginagawa ko to dati, so may narcissistic trait ako, pero hindi naman ko sinasadya. Parang parable. Pero sa narcissist kasi manipulation lahat eh. Ikatatlo, i-deny kahit na may pruweba. Hindi daw. Basta ipilit mo. Hindi nga umubray, hindi nga pwede pilit mo. <laughs> Ikaapat, magsisinungaling, gaslight, confuse, and manipulate. Ayan, sasabihin niya dun sa kulto niya, yung kasinungalingan niya, tapos pagka yung kulto niya walang magagawang paniwalaan ka, basta ang paniniwalaan nila siya. <laughs> Number five, deflect and bring up what you do wrong. Make it about you. Ayan, magkaiba po yan dun sa using your personal experiences to share and to uplift others. Magkaiba yun ha, dun kaysa dun sa pagde-deflect. Ito kasi, hindi niya kasalanan, wala siyang kasalanan, wala silang sense of accountability. Number six, create a smear campaign twisting all the facts before you have a chance to tell everyone the truth. Sisiraan ka na niyan. Wala ka ng chance magpaliwanag. Sa kulto lang nila. O doon sa kaya lang nilang paikutin. Pero pag yung kaharap nila eh nakakaintindi at alam ang totoo, eh <laughs> hindi sila uubra. Number seven, turn everything around you and put the blame on you. Get mad at you for getting mad at them. Sila'y nagkasala, sila pa ang galit. Yan, yan ang mga narcissist. Meron akong kilalang narcissist na lalaki. Lalaki siya. Tatay siya nung dati kong girlfriend. Babaero siya, marami siyang anak, iba-ibang ganyan, iba-iba. Pero yung una niyang naanakan, pinakasalan niya. Yung mga sumunod, hindi. Sabi niya doon sa mga anak niya, oh, Wala akong kasalanan sa inyong lahat maliban sa panganay. Eh, kasi yun daw yung legal niyang anak. Doon lang daw siya may kasalanan. Doon sa mga naanakan niya, wala daw siyang kasalanan sa mga nanay noon at sa mga anak noon. Ah, galing ano. Number eight, punish you for telling them they did something wrong. Oo, ayan ang silent treatment. Mahilig sila dyan yung pinaramdam ko talaga sa'yo na mali ka eh. Yeah. Hindi ka nila papansinin kahit na anong gawin. Talagang ano yan eh, mga parang baby na nagtatantrums. <laughs> Akala naman nila, gusto mo yung attention nila. <laughs> Ikasyam, find a way to twist everything around and play the victim. Sila ang biktima pa. Oh, putang ina oh. Sila na yung nagpaikot-ikot. Sila pa ang biktima. Meron ako narcissistic trait na ganyan. Kasi uh, dati naalala ko, every time iiwanan ako ng karelasyon ko, ang lagi kong kwento is iniwan ako. And it's true naman, masakit kasi sa akin na iniwan ako. Pero hindi, what I fail to recognize at bigyan ko ng, ng uh, diin is iniwan ako because of my pagkakamali, nang nagtaksil ka. Ikalawa, uh, you did not prove that you are worthy of their love. Marami akong pagkukulang. So dapat yun ang nauuna eh. Or, or it's just the way it is. Ayaw na lang nila talaga sa akin. Pero sa kwento ko, iniwan ako. So, so ako, siguro kung naging mayaman ako or nakuha ko lahat ng gusto ko, siguro narcissist din ako. Kaya siguro lahat naman kasi ng tao, merong narcissistic trait, merong manipulative trait, lahat tayo meron. Pero I really do think, bagamat disorder siya, no? I really do think na it's up to us to be conscious na huwag tayong maging uh, narcissist. O kung may disorder man tayo na ganyan, ipaglabanan natin. Kasi alam naman natin yung tama at mali. Alam natin yung tama at mali. Kung pakiramdam mo sa'yo umiikot yung mundo, ikaw yung karne sa sinigang, mali eh. Kasi hindi naman sa'yo umiikot yung mundo, sa Diyos dapat, sa Diyos. Lahat tayo pantay-pantay. Kung ano man yung feeling mong nagagawa mo, it's your role. At nagagawa mo yan because of the blessing of God. Not because of your manipulation or ano. At kung may ginagawa ka mabuti, hindi mo dapat isumbat. Lalo na kung responsibilidad mo yun. Diba? But uh, again, eh, mga narcissist ganun eh. So ako, ako I believe ah, marami tayong pwedeng paglabanan ng mga mali.
sa sarili natin. Ako, ang dami kong flaw. I could have been a sex addict because there was a time na nakukuha ko yan instantly kung kailan ko gusto, kung kanino ko gusto. Pero nung naging aware ako na, uy, sex addiction is true, kailangan mong labanan. Kailangan mong, oops, mali siya. Oops, pwede akong maging ganito. Oops, pwede. Ganito pala yung ginagawa ng mga sociopath. Kailangan ko palang pagyamanin yung aking empathy. Kailangan matutunan kong uh, tignan yung sitwasyon ng iba at hindi lang yun sa akin. Kailangan ko magpatawad. Kailangan ko silang unawain. Di ba? Kaya lang kasi pag maganda ang mindset mo na gano'n, pinipilit mo umunawa, magpatawad, magpakumbaba, lalo kang tatargetin ng mga narcissist kasi yung mga narcissist, talagang pagka kung anong weakness mo, yun ang kakanain nila sa'yo. Walang, wala kasing mga konsensya yung mga yan. Kaya I, I really do think na pwede pa rin siyang iwasan. No? Conscious effort on our parts na huwag tayong maging narcissist.